Morning mga katita.
Yo!
Ito po. Ang gaganda po ng mga bulaklak. Opo, ang gaganda. Ito po mga bugambilya, kulay orange, puti,
Tapos may ano.
dilaw, ayun po sa taas. Ito po ay purple.
Tapos ito pink. Ayun, ano yun?
Ito po ay pink.
Ano yun? Magneta? Magneta yun?
Orange po yun.
Orange parang ano, magneta.
Opo. Ang gaganda po ng mga bulaklak. Kapag marami po mga bulaklak, nakakatuwa.
Ah. At
Meron pa po ditong naligaw na sili.
Ako sa nasa upuan na.
Mahilig po akong magsili. Masarap po yan sa ano, sausawan, sa suka. Mahilig pong maghalaman yung ate ko.
Ha? Malaki.
Yan, ang ganda po. Kaso nga lang po, pasensya na kayo.
Dalawa sa likod.
At hindi ko po alam ang pangalan ng mga ito.
Ah, tatlo yung ano, dalawang upuan sa likod.
Ayan.
Ah, hindi na. Oo.
Parehas po kami ng kapatid ko ng hilig maghalaman. Yan nga lang po. Minsan nawawala ng oras.
yun!
Gawa ng may trabaho. Ano ng bata yun?
Ah, ah.
Ah, ah.
Hindi pa rin nagigising. Hindi mo bahala ka.
Sigaw na ay.
Oh, may tsupon yan. Parang may tsupon niyang iyong tubig ah.
Ito po alam ko po ito. Rubber plant. <laughs> Yan lang po alam ko.
Oh, nakaligo na si Daniel.
Tsaka yung bougainvillea.
Ready na.
No. Okay. Awan sa ako na ba yun?
May kalamansi po sa dulo kaso walang bunga.
Kawawa naman si Yumi. Hindi makasama.
No.
Ito po sili. Siling Pilipino
Tawagin mo si Ito.
Asan na yung
po yan, siling
Yun!
tatanda mo dala mo kanina?
Tagalog.
Nandun na.
Pero wala pa po siyang bunga.
Ha? Nandun na, dinala
Nandun
Ando na?
mo.
na, nandito na.
Dalawa na yon?
Ma, kala ng pusa.
Ito po, kalachuchi. Ayan, alam ko ang pangalan niya. Ate, di ba kalachuchi ito?
Ate no.
<laughs>
Abay! Abay!
Ito ate, anong pangalan?
Ano?
Mm.
Abay!
Kalachacha.
Ayan.
Ano?
Taiwan.
<laughs> Ang daming halaman, nakakatuwa.
Aalis na eh. Tayo na. Gisingin mo nga eh.
Ate, ito, anong pangalan nito?
Ah, Pidelip.
Dali na, alis na eh.
Pide?
Pidelip.
Pide lip?
Dali.
Bagay ang dami ng laruan na ano, hindi tatapon.
Ah. Di ba sabi ni Grace, mahal ito, ano?
Dali na, alis na tayo. Punta tayong dagat, dali.
Mm.
Oh, dalawa pala ito, sa akin nila isa.
Ha?
<laughs> Sabay ganun eh.
Na, punta tayong dagat.
<laughs>
Pag tumubo ulit yung ano, pinatubo ko
Ha?
Dali na.
lang yan.
Eh, paano? Mag,
Hindi mamarkot mo.
Bukas, bukas.
mag,
Ayaw, pag may tumubo sa puno, doon oh, tumubo nga.
eh, pagmarkot. Eto, anong pangalan nito?
Ah, uh, ano nga ba ang pangalan niya? Kilala.
Eto, anong pangalan nito? Bagin?
Manaog Kairog.
Manaog na irog?
Manaog Kairog.
Man, manaog ka irog.
Oo.
Ba, ayos yun ah.
Felicia.
Mahaba na ano.
Ay, wala ba?
Yumi? Ayaw niyo.
Oh no.
Hindi ko alam. Hello. Kinatok mo si Yumi? Katukin mo yung door. Si ano, Lolo. Si Yumi?
Oh, ang daming bulaklak ah. Wow.